Pag nasa reverse ang automatic transmission na kotse, dapat pa bang ilagay sa neutral o pwede nang idiretso sa park? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may naitag na naman sa aking question ano, at uh, sabihin na natin ito ay automatic transmission at nasa reverse na daw o nakashift na sa reverse yung kanyang transmission. Ang question niya is dapat pa bang ilagay siya sa park o idiretso na siya sa park o dapat bang ilagay na siya, o, o dapat ba siyang ilagay sa neutral? Okay, ganito yan mga paps, no? As a rules, no? Kung ang sasakyan ninyo ay nakapark sa isang pantay na location, there's a possibility na hindi siya umatras o umabante from reverse, pwede mo nang ilagay yan sa park. Walang problema doon. Okay, so i-handbrake mo na. Now, okay, ganito. Kung ang sasakyan mo ay nakapark sa inclined na location, ibig sabihin nakapababa o nakapataas na may possibility umatras or bumulusok ang iyong sasakyan, I highly recommend na ilagay nyo pa rin siya sa neutral. Okay, so anong gagawin dyan? So halimbawa nasa reverse, so ilalagay mo siya sa neutral. Okay, then itataas mo yung handbrake. Now, tatanggalin mo yung paa mo sa brake pedal. Okay? And papakiramdaman mo kung aatras ba siya or aabante. Then, ilagay mo ulit yung paa mo sa brake pedal. Then, tsaka mo siya ilagay sa park. Okay. Kasi bakit nga ba? Bakit nga ba natin to ginagawa pag sa mga inclined na location? Para hindi ma-stress up o ma-, ma-, ma-stress out yung ating parking pole. Ito yung humahawak dun sa ating transmission. Ito yung parang lock, no? So, once kasi na halimbawa, okay, sige, naka-reverse, then pinasok mo sa park at saka mo hinandbrake, there's a possibility na pag hindi maganda yung iyong handbrake, okay, na pwedeng umaabante o umaatras pa siya, there's a tendency na ang sasalo ng bigat is yung parking pole. Kaya ang mangyayari dyan, there was a time na pwede mo ma-experience na sobrang tigas itanggal sa park yung iyong shifter. Okay? O minsan nga lumalagotok pa yan. Okay? So, yun, yun lang naman yung idea, maiwasan siyang mabali or mag-disengage. Para hindi saluhin. Ang sasalo dapat ng bigat kasi ng kotse para hindi siya umatras o umabante is yung ating handbrake, hindi yung parking pole. Okay? Kasi kung, nakapa, kung nasa pantay tayong location, walang problema. Okay? Walang problema kasi hindi naman aatras yan o aabante.
Basta naka-handbrake ka, from reverse, pwede mo nang ilagay kagad yan sa park. Pero yun nga, pag naka, naka, nasa incline siya, mas ideal pa rin na ilagay nyo siya sa neutral para pag sakaling ida-drive nyo na siya ulit from park, malambot yung ating uh, shifter, mag, ma-, malalagay kagad natin yan sa, sa reverse o sa drive, or wala tayong ma-experience na lagatok. Okay, so yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.